Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Madalas kapag nasakay tayo ng eroplano ay may mga panuntunan na dapat nating sundin habang tayo'y nakaupo na sa ating mga designated seats. Kadalasan sa atin ay sumusunod sa mga sinasabi ng mga flight attendants, pero meron namang iba na gusto pa rin sumuway at ayaw sundin ang mga pinapakiusap sa kanila. May punto ang iba kasi meron namang mga flight attendants na hindi nagbibigay ng rason kung bakit nila pinapagawa ang ilang mga bagay sa kanilang mga pasahero. Rason kung bakit nagkakaroon ng pagtatalo at minsan ay kapag lumala ito ay nagiging rason para ibaba ang pasahero sa eroplano. Ilan lang sa mga bagay na ito ay ang pagpapasiguro sa mga pasahero na nakasuot sila ng mga seatbelts sa oras ng pag-take off at paglanding ng eroplano. Pero may mga pasahero na gusto ng paliwanag nito. Ayon sa iba, bakit raw pinapasuot ng seatbelt silang mga pasahero habang ang mga flight attendants ay malayang nakakalakad sa loob ng eroplano kahit na hindi ito nakasuot ng seatbelt? Paliwanag ng mga flight attendants dito ay dumaan sila sa training paano mag-navigate sa loob ng eroplano na walang mga seatbelts kahit na may nangyayaring turbulence. Sila ang responsable sa safety ng bawat pasahero, rason kung bakit nila ginagawa ito. Ayon sa mga airlines, ito raw ang isa sa mga rason na pinagmumulan ng argumento ng pasahero at crew ng eroplano. Isa pa sa pinagtataka ng iba kung bakit raw pinapabuksan ng flight attendant sa ating mga pasahero ang cover ng bintana sa eroplano kung ang iba sa atin ay hindi komportableng makita ang nasa labas sa tuwing mag-take off ang eroplano dahil natatakot ito. Ang rason pala rito ay para pa rin sa safety nating mga pasahero. Kapag nakabukas ang cover ng bintana ng eroplano ay makikita mo ang sitwasyon sa labas at makakapag-isip ka ng mabuti kung anong gagawin sa oras na magkaroon ng emerhensya. Kailangang makita rin ng mga flight attendants kung anong sitwasyon sa labas para maging tama ang instruksyon na kanilang maibibigay sa ating mga pasahero kapag may sakunang mangyari. Ang mga emergency events ay kadalasang nangyayari sa tuwing mag-take off at mag-landing ang sinasakyan nating eroplano, kaya nararapat lang na sundin natin ang pakiusap ng mga flight attendants kung kailan kailangang buksan ang takip para sa bintana ng eroplano. Walang mawawala sa atin kapag sinunod natin ito. After all, ito ay para na rin sa ating kapakanan. Ngayong alam mo na kung anong rason kung bakit pinapabuksan ng flight attendant ang cover ng bintana, ay susunod ka na ba sa utos ng flight attendant? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.